Nanindigan ng P N P na hindi kawalan ang pagbawi sa ilang security personnel ni Vice President Sara Duterte dahil wala namang aktwal na banta sa buhay ng bise. Sa kabila niyan, umapila ang kaalyado ni V P Sara na payagan ng bise na pumili ng mga pulis na komportable siya. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
There is a referral from the L G U, but in cases like this,
Naungkat sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and
Pumili na kung tinanggal
National Police po are all graduates and di po kami.
Dangerous Drugs ang tungkol sa pagbawi sa pitungput limang police security personnel na nakabantay kay Vice President Sara Duterte. Muling giniit ni P N P Chief Rommel Marbil na kinailangan mag-deploy ng mga pulis sa Metro Manila at hindi lang dapat ito
No sir, uh, hindi naman po kami because may uh, mayroong operation and minimize any potential disruptions.
security of his of her own choice.
napupunta sa mga sinasabing V I P. Wala rin naman daw nakikitang aktwal na banta sa seguridad ng kasalukuyang Vice Presidente.
There's a difference between a perceived threat and an actual threat. Wala po siyang threat. Wala po kami nakita. He's being uh, loved by our people.
Ang Presidential Security Command din daw ang may hawak sa security ng bise at nagsasagawa ng security threat assessment. Nauna naman nang nanawagan si V P Sara sa kanyang mga taga-suporta na huwag hayaan ang anumang karahasan sa kanyang pamilya, mapapersonal man o sa internet.
P N P, I am with you when you say na you need people you for the record.
Maging si Senator Ronald De La Rosa umapela kay P N P Chief Marbil na payagan si V P Sara na pumili ng security personnel na matitira sa kanya, lalo na yung mga taga Davao.
Kasi ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala, hindi siya komportable. Baka pwede yung mga security niya na from Davao na matagal na sa kanila, nakilala niya, komportable siya, baka pwedeng yun na ang uh, ibigay natin.
Sabi pa ni De La Rosa, wala naman problema kung hindi na maibalik yung seventy-five na police personnel. Pero sana raw matiyak na yung matitirang police personnel ay talagang poprotektahan ang bise. Hindi naman daw kasi makakaila na may banta kay V P Sara dahil sa posisyon nito laban sa C P P N P A. Sa huli, pumayag naman si Marbil sa apela ni Senator De La Rosa.
Sure that they are being deployed properly. Tinanggal po natin to her po yung babae po natin na
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Order and dangerous drugs. I, this is my
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.